Ayan, good morning, good morning, good morning. Ayan, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Welcome sa aking munting channel, Bicolana Vlog. Ayan, nandito na ako ngayon guys sa Divine Mercy. Dahil bumalik po ako at babalikan ko si Lola dahil mayroon po nagpaabot ng konting tulong para sa kanya. Kaya, ayan, papunta na ako ngayon guys doon kay Lola. Doon sa gawing itaas. Doon kasi siya nakapwesto sa may gate. Ayan, pasensyahan nyo na yung lobong eye bag ko. Wala na kayong magagawa. Talagang yan ay nakalobo na. Papunta na ako doon sa kanya para iabot ang tulong na ipinagkaloob ng ating mga kaibigan para kay Lola. Ayan guys, nandito na ako ulit kay nanay. Nabutan ko siya dito. Ayan. Dito ako na iupo na sa tabi mo, Nay. Okay lang ba, Nay? Tabi tayo. Okay lang dito ako umupo sa tabi mo. Wait lang, patayin ko yung ano. Ayan si nanay. Ayan. Ayan yung paa niya guys. Oh. Ayan ang karamdaman ng paa ni nanay. Oh. Kaya ako naaawa sa kanya kasi bukod sa nag-iisa na siya, wala siyang kasama na sa buhay, walang anak, walang asawa, may kapansanan pa siya at nabali yung paa niya. Ayan guys, oh. Kaya sana maraming makapansin ng video ni Lola. Pwede niyo po akong kontakin kahit po pa 20-20 lang sa GCash natin. Maiipon yan, malaking bagay po yan kay Lola. Tulungan natin si Lola at nakakaawa naman. Ayan. Nandito na ako ngayon sa tabi ni Nanay. Ay, mag-hi ka muna, Nay. Yan. Nay, ano nga yung pangalan mo, Nay?
Cynthia.
Cynthia, ayan. Binalikan ko si Nanay kasi may nagpaabot ng konting tulong para kay Nanay. Na-vlog ko kasi siya nung nakaraan. Nung nagpunta ako dito, binlog ko si Nanay, na-upload ko sa aking YouTube. Ngayon may nakapanood. Ayan. At bibigyan, ngayon umuulan guys, ayan oh. Kawawa naman si Nanay, umuulan, nakapayong siya dahil umuulan. Maambon, nandito lang siya sa labas ng gate ng church ng Divine Mercy. Ayan, Nay, ilang taon na po kayo, Nay?
67.
Ah, 67 po kayo. Tapos ilang taon na po kayong byuda, Nanay?
Ha?
Ilang taon na po kayong byuda?
Magtatatlong pag sa July.
Magtatatlong taon sa July.
Oh.
Tapos ano po yun, nag-iisa lang ikaw sa bahay mo? Sayang nga lang guys, gusto ko sana mapuntahan yung bahay ni Nanay. Kasi gusto ko sana marating yung bahay niya para makita nyo. Kaya lang, wala pa daw yung motor na magsusundo sa kanya. Meron kasi siyang service gawa ng hindi si Nanay makalakad dahil ayan guys oh. Kung nakikita ninyo yung paa ni Nanay, ayan.
Ano po siya, yung nabali siya dahil na-aksidente si nanay daw dati, nasagasaan. Kaya, ayan, sinusundo lang siya dito. Ngayon, Nay, eto na ngayon, may nagpaabot sa iyo ng konting tulong para daw sumaya naman yung Pasko mo. Ano na yung masasabi mo doon?
Eh, malaking pasalamat po ka. May naawa pa. Kaya kung may nabibigay sa akin, naiyak lalo ako.
Nanay, wag po kayo umiyak. Iiyak din ako. <laughs> Wag po kayo umiyak, Nay.
Oo.
Buti nga po nakita ko kayo noong nakaraan. Ayan. Manawagan po kayo, Nay, dito. Baka sakali na meron pang gustong tumulong sa inyo, na kahit paano. Basta po pag may tumulong sa inyo, kahit po malayo ako, ihahatid ko po sa inyo. Kasi taga San Miguel po ako eh. Bali ilang sakay po ako mula doon hanggang dito. Apat po, apat na sakay papunta dito. Ayan. Kaya, ayan, naiiyak to, guys, naiiyak si nanay dahil natutuwa siya. At kahit papano, meron nagpaabot sa kanyang tulong. Ayan, ngayon nandito na tayo guys. Ito na. Shout out nga pala kay Ma'am Probinsyana na unang nagbigay sa akin ng pang abot kay Lola, pambiliwan lang daw ng bigas. Ayan, shout out sa iyo Ma'am Probinsyana. Maraming maraming salamat sa iyo. Sana i-bless ka pa ni Lord at sana marami pang katulad mo na maawa kay nanay na makatulong para sa kanya. Ayan. Ito po, galing kay Ma'am Probinsyana, 350. Ayan, nanay, 350. 1, 2, 3, 5. Ayan, 350, nanay. Ayan. O, ano, nanay, ano masasabi mo kay Ma'am Probinsyana ng Hong Kong?
Eh, malaking salamat ka. Kaya naiyak ako eh.
Guys, naiiyak si nanay. Naiiyak siya. Ayan. At hindi pa yan, nay. Meron pa. Meron pa, nay. Ayan. Ayan, shout out naman kay Sisi Koy, ano, kay Marivic Family TV. Ayan, maraming salamat sa iyo, Sisi Koy, sa ipinabot mo kay nanay na tulong. Malaking bagay ito para sa kanya. Ayan, ito ngayon siya, nay. Ayan, din ni nanay mabilang yung pera niya. 350 yan, nanay. Ay, opo, ayan o, 350 siya, nay.
350.
Ayan o. Ayan, 350 yan. Galing yan kay Probinsyana ng Hong Kong. Isa po siyang OFW, Nay. O ngayon, ito naman po, galing kay Marivic Family TV. Ayan, Nay, 500. Para sa iyo din daw po ito, Nay, pambili mo ng bigas. O. Ano, nanay, masasabi mo?
Lang bigas na pagkatawan ko.
Ano, mahusay pa ng katawan ko. Paano ako makahanap buhay o masama mangyayari sa akin?
Wala po, hindi po ba kayo nagmi-maintenance, nanay? Hindi kayo nagmi-maintenance?
Ay, maintenance.
Yung halimbawa, wala kayong sakit, hindi kayo high blood, hindi kayo ano.
Hindi naman, eh, ano, yung mga nahihilo ako lang sa ano, dahil para malabo ba pati na
Ayan, nanay, ano masasabi mo, nanay, doon sa mga nagpaabot ng tulong sa'yo?
ay maraming salamat eh. Hindi ko alam mo anong gagawin ko talaga. Masayang masaya ako ka. Pauwi ko sa bahay, makabili ako ng ko.
Ayan. Nanay, pasalamatan mo si Ma'am Probinsyana. Sabihin mo, Ma'am Probinsyana, maraming salamat.
Ma'am Probinsyana, maraming
<laughs> Naiyak si Ayan guys, naiyak si nanay sa sobrang tuwa. <laughs> Ay, naiyak si nanay. Ayan, ayan. Ano mo yan, nanay? Ay, tabi mo yung pera mo, ha.
Oo.
Tapos, yung nagbigay po ng 500, si Marivic po. Ayan, pasalamatan nyo din po si Ma'am Marivic. Ayan, magpasalamat po kayo, Nay. Malay mo, matuwa sa inyo sa susunod. Bigyan kayo ulit. Ayan, pasalamatan nyo po si Ma'am Marivic.
Maraming po salamat, Ma'am Marivic.
Ayan.
Sana mahaba pang buhay ko, makita ko kayo.
Ayan guys, naiiyak si nanay kasi natuwa siya dahil naabutan natin siya ng konting tulong. Ayan, sobrang tuwa lang ni nanay kaya siya naiiyak. Ayan, pagpasensyahan nyo na guys. Sobrang kaligayahan lang niya. Nay, ngayon lang po ba kayo nakatanggap ng ganyang kalaking pera, Nay?
Oo, sa galing sa tao.
Opo.
Ang pinagtsatsagaan ko, nakita mo puro barya. Oh. Oh. Oh.
Ayan, nagbigay si ate. Ayan, no. Thank you, te. Ayan, maraming salamat.
Sige po, bye-bye po.
O, Nay. O, di ba? O. Kaya huwag ka malungkot, Nay. Kaya nga sabi ko sa'yo, Nay, malay mo, sa susunod may makapanood ulit sa'yo. O, di ba? Kaya gusto ko nga sana, nanay, marating yung bahay mo. Para nang sa ganon, makita natin yung bahay mo, malay mo.
Balik mo.
Nanay, okay lang po yun.
Tayo.
Kahit po, nanay, kubo lang yun, okay lang po yun. Na malaga.
Kaya nga pagbalik na. Hindi na lang sa
Oo nga po. Pagbalik ko, nanay, araw-araw ba nandito kayo? Hindi kayo maalis? Sure po kayo?
Eto, mapahinga ako pag may pangkain na ako.
Bukas, huwag ka na munang mamamalimos bukas.
Hindi naman. Isang linggo ito, hindi ako mamamalimos.
Ayun. Kasi po may pera na kayo, ha, Nay?
Oo, mabubuhay na ako dito.
Magpahinga kayo. Opo. Ngayon, ang problema ko nga po, kaya gusto ko sana marating yung bahay nyo, baka may magbigay pa sa inyo, wala kayo dito. Paano ko kayo hahanapin, Nay?
Hindi naman ako umalis. Ang sinabi ko lang sa'yo, isang linggo lang ako mawawala sa inyo na.
Opo. Ano po ba yung address nyo kung sakali?
Eh, hindi ko alam.
<laughs> Ay, sige, Nay. Ganito na lang, Nay, gagawin ko. Kung sakali na may magpaabot uli ng tulong sa'yo, basta isang linggo ka magpapahinga. Ayan. Siguro kung mayroon man ulit magbigay sa'yo, hintayin ko muna, palipasin ko yung 1 week. Kung basta, nanay, pagka may nagbigay sa'yo, babalik ako sa'yo, ha? Ayan. Magpasalamat na tayo, nanay, sa ating viewers. Ayan. Maraming salamat sa inyo, guys. Shout out ulit kay Ma'am Probinsyana, at saka kay Marivic TV. Sisi Koy, maraming salamat. Ayan, malaking tulong ito para kay nanay. Naiyak si nanay. Ngayon, isang linggo raw siya magpapahinga dahil medyo malaki naman yung perang natanggap niya. Kaya 1 week siyang hindi mamamalimos muna ngayon. Ayan. Nay, magpasalamat ka na, Nay. Magpapaalam na tayo.
Maraming salamat sa inyo. Naawa kayo sa aking katulad ko pulubi.
<laughs> Batiin mo sila, Nay. Merry Christmas. Ayan.
Ba?
Ayan, batiin mo, sabihin mo, Merry Christmas.
Ba? Eh,
Sabihin mo, Merry Christmas. Batiin mo sila.
Merry Christmas. Kasama rin ang pamasko dito.
Ayan.
<laughs>
<laughs> Ayan, guys, sa mga gusto magpaabot kay nanay ng tulong, pwede naman po, pwede nyo po akong kontakin sa personal account ko. Ayan po, at saka po yung contact number ko po, number ng GCash ko. Kahit po pa konti-konti, pa 20-20, 50, malaking tulong na po yung kay nanay kapag naipon. Kaya sana guys, sa mga mabubuting puso dyan, wag po sana tayo mag-atubili na tumulong sa isang katulad ni nanay. Kaya ayan, maraming maraming salamat. Thank you so much sa inyong panunood. Ayan, maraming salamat guys. Bye-bye. See you sa susunod na vlog ko kay nanay. Ayan, maraming salamat. Nanay, magbabay ka na. Bye-bye. Ayan.